So, ayan, nandito na kami ni Inday. <laughs> So, mag-hiking kami. Straight yung wala pa kami tulog. <laughs> Ano sa'yo, Inday? Are you excited? <laughs>
Basta gala. Gora!
Ayan, dito na kami sa taxi. Si Taepyeong. See you soon.
So, andito na kami sa Taepyeong. Bumili kami ng ticket ng bus. And then, ayan, nandito na kami sa loob ng bus. At, ayan, katabi ko si Inday. Tulog na agad. Ang tindi talaga nito. And then, ticket uli para sa second bus. Ayan, sa Jincheon. Ayan.
Waiting kami ng bus.
Kaya sa Mogok, oh. thirteen.
So, ayan. Nakadalawang bus na kami. So, magta-taxi naman kami ngayon.
Ay, mauna ka na.
낚시요 po.
낚시할 거요? 그지? 그 넘어서 낚시하려고 그러지?
Ay, hindi, uri 산만 올라가요.
에?
So, finally! Andito na kami. Cheng! Hanbaksan. Ay, kaway kayong dalawa. Ay, talagang kaway lang. Hello! So, ayan. Nandito na kami ngayon sa Hanbaksan! Hoy, mag-hi kayo. <laughs> Ayan, may tungkod na may, may tungkod na sila dalawa. Ayan. Dahil nag, nagpapabebe tong GoPro ko. Mag-iPhone na lang ako. Ay, ayan. Dahil matitibay kami, straight yung walang tulog. Galing pa kami Yagan. <laughs> Di sinabi ni Dudong na exercise pala ito po talaga siya. Alam ko na malit yung puwit ko eh. Bakit <laughs> pinupush pa yung ganito? Ayan ang view. Tabi-tabi po. <laughs> Ay, ay, hindi, kaway ka.
Kanina sabi niya. Ano man din, challenge tayo.
<laughs> Dudong, ano pala to? Challenge pala tong, nakaka-challenge pala tong pag-akyat. <laughs> Ayan. Oh.
Wala na bang katapusan to?
<laughs> Ano ha? Isang oras lang ha? Tignan natin yung isang oras nyo. Sabi, kakahingal. Paakyat ba naman? Heart! Hanbaksan! <laughs> Tinda! Outfit check.
With Inday. <laughs> Kainis. Ba't, ba't meron akong alagang nagwawala? <laughs> Alagang, alagang hinihingal. Dudong Charing, mailap kong tugoy.
Ano daw?
So, ayan na yung mapa. Langhiyang langaw to. Sumingit pa sa aking video. Ayan, basahin nyo na lang. Then, ayan ang pinaka-view. Finally. Wow! Ang sarap ng tumalon. Ganda ng view, nakaka-relax.
아니요.
At Hanbaksan. Welcome to Hanbaksan! Woo! Dahil dyan wala kaming tulog. Diretso. <laughs> Ayan.
Sa gitna.
Cheng! Cheng!
Ano mo, sila?
Puta, ano ba? Dito, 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 dito.
Ano ba yun?
Video yan, video.
Ano?
Cheng!
Ching! Ching! Ching!
Oh, talon-talon tayo dito.
Oh! Ching!
Ano?
So, ayan na ang spot. Ang ganda ng view. Ang sarap mag-emote. Ayan, kagaya niya. Ayan, may palakad-lakad pa. Then, tamang senti. Tingiti ang inday. Nakagora. Nakakatanggal stress at pagod. After long, long years, nakagala na naman. So, sulitin natin ang fresh air. And, makapag-emote pa minsan-minsan. Ayan, lakad-lakad. And then, sabay exercise. Oh.
So, ayan, pauwi na kami. So, kahit paano, naka two hours naman kami sa tuktok. And more selfie and video. Kahit paano, hindi na lugi. <laughs> Ang ganda ng view, promise. <laughs> Super nag-enjoy ako. Ang ganda, promise. Punta na din kayo dito. Di kayo <laughs> manghihinayang pumunta. Saglit lang, one hour lang.
I-recommend mo ako tourist guide.
And then, thirty minutes lang ang hiking. <laughs>
Recommend mo ako tourist guide.
So, ayan yung mga kasama ko. Actually, ano pa yung mga blooming pa rin. Mga hindi pagod. Kasi, syempre, chill-chill lang kami din eh. Tamang kain habang lakad-lakad. Ayan si Dudong at si Inday. Ayun.
Meron pa si Inday na pang ano, ang tawag dyan? Pang, para di daw siya matalisod. Mm. Ang dami ko pa naman dala. Parang hindi nabawasan yung <laughs> laman.
Sayang yung mga...
Saya effort ko pag dala ng pagkain ng bongga-bongga.
Sayang yung movie niya.
Ayan, pauwi na ang mga person after twelve hours na paglalakad.
Alin?
Natapos din.
Ganda.
Inabot na kami ng gabi. Ayan, lakad ang mga person. So, kumain muna kami ni Inday ng kalbetang para pag-uwi ay wash-wash na lang at knockdown na. So, that's all. Thank you.